Kapag may bagyo, kapag ang baha ay tila gustong lunurin ang lahat ng meron ka, kapag ang ulan hindi na lang patak kundi parang iyak ng langit, minsan napapaisip ka rin, di ba? Bakit, Lord? Bakit may ganito? Bakit may sakuna? Hindi ba pwedeng puro saya na lang? Bakit kailangan masira ang bahay? Bakit kailangan mawala ng kuryente, ng pagkain, ng pag-asa? Bakit ang hirap? Minsan parang ang Diyos, tahimik. Pero alam mo kung minsan bakit tayo tinatahimik ng langit? Para marinig natin siya. Kasi habang okay ang lahat, busy ka. Busy sa trabaho, sa phone, sa plano mo sa buhay. Pero nung binaha kayo, bigla kang napaluhod, di ba? Ang totoo, hindi laging sagot ang parusa, hindi dahil masama ka kaya may sakuna, hindi siya ganon. Minsan ito'y paalala, paalala na kahit gaano katibay ang bahay mo, may bagay pa ring hindi mo kontrolado, paalala na hindi lahat ng importante ay material. Yung mga bagay na nawawala, bahay, gamit, sasakyan, baka nga yun pa ang hadlang sa'yo para maramdaman ang Diyos. Kapag may bagyo sa labas, madalas may bagyo rin sa loob. Pero tandaan mo to, hindi kailanman naging dahilan ng Diyos ang sakuna para sirain ka. Ginagamit niya ito para ayusin ka, para tanggalin ang yabang, para burahin ang takbo ng buhay mong puro ako, para matutong tumingin sa langit kahit basa ka na ng ulan. Bakit may bagyo? Kasi minsan kailangan mo munang mabasag para makita mo kung anong totoong mahalaga. Kailangan mo munang mawalan para maramdaman mong siya lang pala ang sapat. Hindi ko alam kung bakit nangyayari ang lahat. Pero alam ko, hindi niya tayo iiwan. Kahit binagyo ka na ng problema, may araw pa rin pagkatapos ng ulan. At kapag natuyo na ang baha, doon mo lang mararamdaman kung paanong kahit halos mawalan ka ng lahat, hindi ka niya iniwan. Kapatid, kapag dumadaan ang bagyo, huwag mong tanungin kung bakit. Tanungin mo, ano ang tinuturo nito sa akin? Walang bagyo ang panghabang buhay, pero ang Diyos palaging nariyan.